Uh, magandang umaga po ulit sa atin, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon, no? Alam nyo, ang salita ng Panginoon, uh, medyo masakit pero may halong pagmamahal, mga ginigiliw. At huwag niyong isipin na ang salita na ito ng Panginoon ay hindi lang para sa iglesia, hindi lang para sa inyo. Para din sa akin. Hindi pwede na magbabahagi ka na sasabihin ng Panginoon, ito ang sasabihin mo lang sa kanila, para lang sa kanila yan, yung salita na yan. Hindi po. Lahat ng ipinapahayag ng Panginoon para po sa ating lahat yan. Baka sinasabi nyo, baka eksakto na medyo, medyo may nagawa po tayong konting pagkakamali, eh nagpahayag ng Panginoon na it so happen na yung sinasab, yung ginawa mong kamalian ay eksakto sa mensahe ni Pastor. Parang patama sa akin yun ah. Parang sinasabi ng ganon, hindi po. Baka it so happen na magkaparehas tayo ng sitwasyon, kaya nagpahayag ng Panginoon ang mga kapahayagan ng kanyang mga salita, mga ginigiliw, no? Okay, ang, ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay dalawang tema po. Dalawang tema po ang ibabahagi ko po sa inyo. Dalawang kapahayagan ng Panginoon, no? Ang unang uh, tema po ay anong ginawa mo kay Kristo? Yun yung unang tema. At ang pangalawa, what is born again? Napakaraming uh, pauhin din yan. Maraming kaparaanan ng Panginoon kung paano niya ipapahayag kung ano ang ibig sabihin ng ipanganak muli or ano ba ang born again, mga ginigiliw. Sa unang punto po, mga ginigiliw, no? Alam nyo ang sabi ng Panginoon sa mga sumusunod sa Kanya at sa Kanyang mga disipulo, mga ginigiliw, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos, sabi niya, kung ang pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, mga ginigiliw, no, ay katulad lamang ng pagsunod ng mga pare, ng mga Pariseo. Alam niyo ang mga Pariseo, nag-aral sila ng pagka-Diyos ng Diyos, nag-aral sila ng teolohiya, nag-aral sila ng, ng Masters of Divinity, Doctors of Divinity. Pero sila ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na napakahirap nilang pumasok sa kaharian ng Diyos. Sila po ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Matthew seven twenty-one.
Sila ang pinagsasabihan dito ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, na hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi yung mga taong sumusunod lamang sa kaharian ng aking Ama. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, mga giligiliw. Yun yung panahon na tayo ay tatayo sa harapan, sa dambana ng Panginoon, mga ginigiliw. Opo. Yun yung panahon na tatata- tatayo po tayo sa kanyang dambana. At yun ang tatanungin sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa talento na ibinigay ko sa iyo? Opo, anong ginawa mo? Alam nyo, mga ginigiliw, hindi, hindi po madaling maging pastor. Sa totoo lang. Maraming pagsubok ang pagdadaanan mo. Kailangang talikuran mo ang lahat. Talikuran mo ang bisyo mo, lahat-lahat. Opo, yun ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo sa mga gustong sumunod sa Kanya, mga ginigiliw. Kailangang dumaan ka sa hirap, sa mga circumstances sa buhay. Pero kung hindi ka magtatagumpay sa mga pagsubok na to, hindi ka pwedeng maging alagad ng ating Panginoong Hesukristo. Magsisimula yan sa'yo. Disiplinahan mo yung sarili mo. Opo, disiplinahan mo yung sarili mo. Hindi ka pwedeng pupunta sa harapan ng pulpito, pero may tinatago kang kasalanan. Naninigarilyo ka, umiinom ka ng alak. Di ba? Marami pong tumatayo sa pulpito, pero meron po silang itinatagong kasalanan, mga ginigiliw. May mga bisyo pa rin sila na hindi nila kayang tanggalin sa kanilang pamumuhay. Paano ka magiging saksi ng Diyos, ng ating Panginoong Hesukristo, kung meron kang itinatago na kasalanan? Kung hindi mo kayang disiplinahan ng sarili mo, di ba? Magsisimula yan sa bahay, sa tahanan mo, kung paano mo disiplinahan ng pamilya mo, di ba? Kung paano mo linisan ang bahay mo, paano mo ayusin ang bahay mo. Opo. Maraming nag-share ng salita ng Panginoon, pero tignan mo sa harapan ng bahay nila. Di ba? Ang daming, ano yung, yinagan na digay, kasamakan. Di ba? Dapat nagre-reflect yan, nagliliwanag yan. Nagsisimula yan ang liwanag sa tahanan mo. Di ba? Yun ang sinasabi ni Daddy eh.
Anong sabi ni Daddy? Show me your room and I will tell you who you are. Sabi niya, ipakita mo yung room kasi ang sinabi ni Daddy. Pero, show me your C R, then I will tell you who you are. Show me your comfort room and I will tell you who you are. Sabi niya po. Sa isang tao naman, alam mo ang una, kung ikaw, ipakita mo yung kuko mo. Yung pinakasimple na yan, hindi mo kayang linisan. How much more yung buong katawan mo, di ba? Opo, alam mo yan, nagre-reflect lahat yan sa buhay ng isang Kristiyano. Katulad ng sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo dito sa kanyang salita sa Matthew seven twenty-one. Alam niyo kung sino ang pinagsasabihan dito ng ating Panginoong Hesukristo sa Matthew seven twenty-one? Yung mga Kristiyano na, yung matatalino sa salita ng Panginoon, yung malalim na ang relasyon sa Panginoon, mga ginigiliw. Kristiyano po ang pinagsasabihan dito ng Panginoon na hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makakapasok sa kaharian ng langit. Opo. Di ba? Kaya kung ang pagsunod ninyo ay katulad lamang ng pagsunod, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng aking Ama ay katulad lamang ng pagsunod ninyo, sabi niya, mga ginigiliw, sa mga Pariseo, sabi niya po, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos, sabi niya, mga ginigiliw. Alam niyo ang ginagawa ng mga Pariseo? Sinusunod nila ang sampung kautusan dahil yon ang alam nila na magliligtas sa kanila. Pero wala naman ang utos ng pag-ibig sa kanilang puso. Opo, walang pagmamahal. Opo, marami silang alam sa salita ng Panginoon pero hindi sila marunong magmahal. Mga ginigiliw, yun ang sinasabi niya sa Matthew seven twenty-one. Kaya anong ginawa mo sa salita ko na ibinigay ko sa iyo, na ipinagkatiwala ko sa iyo? Yun ang tatanungin sa atin ng ating Panginoong Hesukristo kapag tayo na po ay haharap sa Kanya. Huwag nating tularan ang mga taong ito, yung mga nagsasabi na sila ay relihiyoso. Mga ginigiliw, yun ang sinasabi niya na pagsunod sa kalooban ng Panginoon, hindi po pagsunod sa relihiyon sa sampung kautusan.
Dahil ang sampung kautusan na yan, yan ay ginawa ng Diyos na taga-disiplina ng bayang Israel kasi matigas ang ulo nila. Ma- mareklamo sila. Oo. Kaya binigay niya yung sampung kautusan sa mga Israelita na ito, sa mga Hudyo na ito. Wala na silang ibang sinabi kundi nagre-reklamo sila. Imagine, pinakain na sila ng Diyos, ipinakita niya yung kanyang kapangyarihan sa kanila, naghulog siya ng mana na galing sa langit. Imagine that, hindi pa kapangyarihan ng Diyos yun, hindi ba himala ng Diyos yun, hindi ka naghirap, hindi ka nagtrabaho, pupulutin mo na lang yung pagkain mo, nagre-reklamo pa rin sila. Diba? Actually, ang sinabi niya dito na, na traveling time ng mga Israelita is forty days bago nila ma, ma, marating yung lupang pangako. Actually, hindi lang forty days sana, baka ten days lang or fifteen days. Opo, meron pang shortcut doon, basahin niyo ang salita ng Panginoon. Kaya lang, ang ginawa ng Diyos, dinala niya sila sa, sa dagat. Alam niyo kung bakit dinala sila ng Panginoon sa dagat? Upang magkaroon sila, makita nila yung kapangyarihan ng Panginoon, yung pananampalataya nila sa ating Panginoong Diyos na siya ang Diyos na walang imposible sa Kanya, na kaya niyang gawin lahat. Kaya nung nandun na sila sa harapan ng, ng dagat, dinala mo na naman kami dito, gusto mo ba kaming ipapatay? Nagrereklamo na naman sila. Kaya ang ginawa ng Panginoon, hinati niya yung dagat at doon dumaan ang kanyang mga tauhan, ang kanyang bayan. Pero meron pa sanang shortcut. Kaya ipinadaan ng Panginoon doon na kapag mag-close na yun, hindi na sila makakabalik. Hindi na sila makakabalik muli sa Ehipto na nag-alipin sa kanila ng more than one hundred years ba? four hundred years na pag-aalipin ng mga Ehipto. May shortcut doon na sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. Sinabi niya na meron, may mas malapit na daan sana na ipapadaan ko ang mga Israelitang ito. Kaya lang, sa, baka sa unang pagsubok, baka babalik na sila kaagad sa Ehipto. Kaya pinadaan siya ng Panginoon sa, sa dagat, di ba? Para hindi na sila makabalik. Kasi kung ipapadaan sila ng Panginoon sa shortcut, kung nagkaroon ng konting problema at pagsubok, baka makakabalik kasi sila kaagad eh. Di ba? Para doon, hindi na sila makabalik. Di ba? Dahil sa pagrereklamo nila, mga ginigiliw, yung forty days naging forty years.
Imagine that, forty days lang sana, ma. Parang dito lang sana sa, sa ibang, sa kabilang subdivision, hindi sila maka, makakapasok kasi dahil sa pagiging reklamador nila, mga ginigiliw. Di ba? Kaya hindi, nahihirapan sila. Paikot-ikot lang sila doon. Umiikot lang sila doon. Na, paikot-ikot. Doon lang, sa ilang. Hindi sila nakakapasok sa napakalapit sana na lugar na pagdadalhan sa kanila ng ating Panginoon na lupang pangako, mga ginigiliw. Opo. Yun ang, ang bunga ng pagrereklamo ng isang tao. Di ba? Oo, pagrereklamo, imagine that, no? Kung sa panahon natin ngayon, ito yung mga Kristiyano. Pero masyado silang mareklamo sa kanilang pamumuhay, mga ginigiliw. Pero despite of that, no? Kahit forty years, basahin niyo ang salita ng Panginoon. Minahal pa rin sila ng Diyos. Imagine yung sinelas nila, forty years hindi napudpod. Hindi ba kapangyarihan ng Panginoon? Hindi napudpod. Yung mga damit nila hindi nasira. Hindi nasira. Di ba? Opo. Kahit matigas pa rin ang ulo ng mga taong ito, ipinamalas pa rin ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa kanila, mga ginigiliw. Kaya ngayon ang sinasabi niya sa, sa kwan eh, sa Peter eh. Alam niyo ang sinasabi niya kay Pedro, sa Peter, sinulat ni Peter? Nauudlot ang pagbabalik ng Panginoon dahil gusto niya na lahat tayo ay maligtas. Matagal na sanang nakabalik ang Panginoong Hesukristo, kaya lang gusto niya lahat ay maligtas, mga ginigiliw. Balikan natin yung Matthew seven twenty-one, na hindi sa relihiyon tayo maliligtas. Hindi sa sampung kautusan, dahil sina-, inuulit ko, yung sampung kautusan na yan, mga ginigiliw, yan ay ibinigay ng Diyos na taga-, taga-disiplina ng kanyang bayan. Maliligtas lamang tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Yun ang sinabi niya sa Galatians. Galatians three or something like that. Di ba? Kayong taga-disiplina na yan, mga ginigiliw, ito ang ginamit ng Panginoon upang disiplinahan niya ang kanyang bayan. Alam niyo kung, kung ang pagsunod katulad ng mga relihiyosong tao na sundin mo lang yung sampung utos, maliligtas ka. Hindi. Hindi, mga ginigiliw, hindi mo kayang sundin ang utos, yung sampung kautusan. Meron at meron ka pa ring pagkakamali, mga ginigiliw. Di ba? Meron at meron pa rin tayong uh, kahinaan, mga ginigiliw, hindi natin kayang sundin yung sampung kautusan, katulad ng sinabi ng Panginoong Hesukristo sa binatang ito na gustong sumama sa kanya.
Sinabi niya, nagawa ko na lahat yan, guro. Bata pa lang ako, nasunod ko na yung sampung kautusan. Sige, ibenta mo lahat yung pag-aari mo, sumunod ka sa akin. Yun lang. Mahirap. Mayaman ako, hindi ko kaya. <laughs> Hindi ko kayang sumunod sa iyo, sayang yung pera ko. Sabi ng Panginoon, sabi ng nung mayaman na ito eh. Kaya napakahirap sa isang mayaman na pumasok sa kaharian ng Diyos, sabi ng Panginoon, di ba? Mas mainam na yung elepante or yung isang kamelyo makapasok sa butas ng karayom kaysa mayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos, sabi niya. Anong ibig sabihin nun? Walang imposible sa Panginoon. Hindi ko sinasabi na masama ang maging mayaman. Gusto ko rin maging mayaman. Ang masama, yung nag-a-accumulate ka, nag-iipon ka ng kayamanan para lamang sa iyong sarili. Gusto mo lang yumaman para sa'yo. Akin lahat yan, kukwak amin. Di ba? Opo. Kaya doon yumayaman yung mga Intsik eh. Ku, kwa, min. <laughs> Yun ang apelyido nila eh. Ku, kwa, min. Puro <laughs> gusto nila para sa kanilang lahat, di ba? Pero totoo naman, no? Da negosyo po kasi ito, no? Mga ginigiliw, no? Alam nyo yung pagsunod sa kalooban, pagsunod ay katulad ng mga Pariseyo. Yung pagbisita ng pitong iglesia, pag binisita mo daw, magiging banal ka. Walang katotohanan yan. Pag uwi mo, nagmumura ka naman. Di ba? Umiinom ka ng alak, nagsisigarilyo ka. Kahit bisitahin mo pa ang lahat ng simbahan ng buong mundo, hindi ka mapapabanal dyan. Ang magpapabanal lamang sa'yo is only the Word of God. I have already cleansed you by the Word and by the teachings I have spoken to you. Salita lamang ang maglilinis sa atin, John fifteen three. Diba? Kaya nga, alam nyo mga ginigiliw, no? Wag, wag tayong maging relihiyoso. Diba? Alam nyo yung pagiging relihiyoso natin kung minsan, wala nang nakakaabot sa pamantayan natin. Wala na pong nakakaabot. Lalo na pag araw-araw na, na remember mo yung, yung galit mo sa isang tao, pinag-usapan niyo na ngayon. Kristiyano kayo ah. Ay si ganito, doon na naman, nagsimula na yung galit mo. Yun talaga eh. Ganito, ganito. Hanggang kinaumagahan nyo na naman ang topic, pinag-usapan, pinagchismisan nyo na naman yung tao. Hanggang araw-araw na yan, practice mo nang magalit. Araw-araw ka nang nagagalit. Wala na, nawala na yung kabanalan mo, di ba? Kasi prinactice mo nang magalit eh. Pinag-usapan mo yung tao na, na, na nakalipas na. Tapos, bumalik yung pagkagalit mo sa kanya. O, inaraw-araw mo nang nagalit kasi araw-araw nyo nang pinag-uusapan. Oo. Mga ginigiliw.
Kaya nga, masakit ang salita ng Panginoon. Masakit po, pero, no, may halong pagmamahal.